Ah, magandang hapon mga kabilabid. Dito tayo ngayon sa Poblacion Bislig. May kaibigan akong gumagawa ng lambat mga kabilabid. Ano, number nine yung ano na mata. Yung mata ng lambat number nine. At saka yung sinulid niya number two. Yung hilo ba sa Bisaya. Itong tawag dito itong lakgot, fifteen o sixteen yung laman. fifteen to sixteen ang mata ng laman nito. At bilangin natin mga kabilabid, oh, isa, dalawa, tatlo, apat na lakgot, at saka pa pataw ba, palitaw. Pila pa sulod ani brother eh?
Pat.
Oh, apat na mata ang laman nito mga kabilabid, oh. Apat. Yung pabigat niya, yan. Bali murag isa ka pataw, duha ni katingga. No? Ang iyahang,
Duha ka duha ka lakgot dito.
oh. So bali isang pataw mga kabilabid o palitaw, dalawang tingga pala yung lid ba, yung yung lid. Para siya ano, paunlod. Ito yung oh, yung dulo niya, oh. Bali pila ni ka metros, Brad?
three hundred.
Ah, three hundred meters. Mulimpyo ni kung imo ning kuan kung pila ka meters ka one fifty katunga lain ano.
one fifty. one fifty kay tinunga man. Tinunga man ang
Tungod kay gi kuan maghumon. So ito pala yung ratio nito mga kabilabid, yung three hundred meters na lambat, pag finished product na one fifty meters na lang.
tinunga ang
Kasi ito, itong tawag dito humon ba? Ito kasi yung pag ano ng isda. O di kuha. Yan o. Baka maisipan yung mag ano, gagawa kayo ng lambat na ganito. Ito lang oh. Number nine yung mata. Number two yung sinulid. Mm. Ang bahayan one hundred.
one twenty.
one twenty pala itong bahayan. Yung ano yan, main line. Yung main line niya oh, one, one twenty. Maro gyapon sa ubos, one twenty gyapon.
Hmm.
Ako magud mga iagaw dito pag one, one twenty diri, one hundred na sa ubos. Ayan, ibutang nila gamay dito para kuno dagdag sa humon. Oh, ito mga kabilabid oh. Karamihan ay ano, hurot, sukmod, tiktikan, talakitok, diwit, pwede pasayan.
Lambay. Alimango.
Oh, mga alimango, lambay. Pero kay di man itaan no. Kuan man igod kanang timbugon niya. Pira
Kutob sa mo. Dasmag ini ko nga.
three hundred meters. Finished product nito one fifty daw meters. Ito yung mga ano niya, oh. Yung palitaw niya. Palitaw. So yung palitaw niya, sukatin natin. Sukatin natin ha. Hanggang dito. one meter mga kabilabid. Yung palitaw mga kabilabid dito at saka hanggang dito, one meter yan. Oh, one meter. Tapos yung sabi nilang lakgot, isang dangaw yan oh. Isang dangaw, fifteen to sixteen ka mata yan. Yung one meter, oh, one meter yan oh mga kabilabid, one meter. Apat na lakgot yan no. To one, two, three. Oh, yan. Dito naman sa baba, yung baba niya, oh, kalahating metros, ay hindi pala. Oh, hindi. Sa isang metros, yung lead niya, yung tingga niya, sa isang metros ay tatlo, oh. Oh, tatlo. Tatlo ang lead sa isang metros dito sa baba, sa tingga.
Are.
<laughs> Oh, okay.
Tor, mo pa Ha?
<laughs> Mga tani mang mag-vlog sa pukot.
Ah.
Oh, kinse gyapon ni mano ang sulod diri sa ubos. Pero ano lang, isang ano lang mga kabilabid, isang lakgot lang oh. Isang lakgot lang yan. Lead dito tingga at tingga din dito, isang lakgot.
So, isang meter mga kabilabid, tandaan nyo ha, tandaan nyo. Isang metro, tatlong tingga yan. Dito sa ibabaw, yung pataw niya, isang metro lang oh. Dalawang pataw. Kasi kailangan marami yung lead, yung tingga para lulubog siya. Okay. So may kaibigan tayo, si Pipi.
Oy.
Oh, yung mga kaibigan natin dito sa Poblasyon Bislig. Bebedos mangyapon tawag ani diri. Purok.
Purok eleven pre, no?
Oy, Purok eleven di mo kanong singko man dito. Yan na eleven alibot ini, anak ini. So ito yung mga dating kaibigan natin dito sa Purok onse, Poblasyon Bislig City. Okay. So, pagtuloy natin para gusto nyong gagawa ng lambat na ganito. Ulitin natin ha. Ang lambat na to ay number nine. Yung mata. At saka dos yung nylon, yung sinulid, yung hilo, dos.
Dos ang nylon.
At number one hundred twenty, yung mainline, yung bahayan. Ito. At isang metros yung distansya sa pataw. Hmm. At yung tatlong tingga sa baba, isang metros din yan. No? Ibig sabihin, dalawang tingga, isang pataw yan. Para lulubog siya. Okay, sana natandaan natin yan ha mga kabilabid. Bye-bye na at I love you sa inyong lahat. Okay, bye-bye.